Kamakailan lamang ay muli na namang nangamba ang maraming mga Pilipino dahil sa maaari di umanong lumubog ng tuluyan ang ilang mga lugar sa Pilipinas pagsapit ng taong 2050. Ayon sa naging pag-aaral ng New Jersey-based Science Organization sa bansa na mayroong posibilidad na lumubog at hindi na muling makita pa. Ang pangyayaring ito ay resulta ng patuloy na pagtaas ng sea level, pagtaas ng temperatura ng ating mundo at ang carbon dioxide emission. Sa huli, ang siyang dahilan kung kaya naman natutunaw ang mga glacier o malalaking tipak ng yelo na nagiging dahilan ng pagtaas ng sea level. Kaya't ngayon ating alamin kung mapapasama ang inyong lugar sa mga sumusunod. Narito ang 10 lugar sa Pilipinas na maaaring maglaho sa taong 2050. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 10. Manila City. Madaling lumubog sa tubig ang kabisera ng Pilipinas batay sa inilabas na pananaliksik at pag-aaral ng Geophysical Center. Ang sabi sa ulat na nakakaalarma ang 2 cm rate ng paglubog kada taon mula 2015. Sa kanilang pag-aaral ay nakita nila na kabilang ang lungsod ng Maynila sa isa sa lumulubog na lungsod sa mundo. Narito ang inilabas na map simulation ng mga eksperto na nagpapakita ng kahinatnan ng Maynila sa taong 2050. Pinapakita rin dito ang mga particular na lugar sa Maynila na maaaring lumubog sa darating na dekada, lalo na ang mga mababang lugar sa lungsod. 9. Bulacan. Ayon sa pag-aaral, kasama ang probinsya ng Bulacan sa unti-unting lumulubog at maaaring tuluyang lumubog sa tubig sa susunod na mga dekada. Dagdag pa rito, ang sunod-sunod na reclamation sa lugar ay nagpalala sa sitwasyon. Makikita sa mapa ang lugar sa lalawigan na mas naapektuhan ng pagtaas ng tubig sa hinaharap, kabilang ang Hagonoy, Masantol, Paombong at iba pa. 8. Cebu City. Base sa mga pag-aaral, ang Cebu City ay may malaking potensyal na lumubog sa lugar sa Visayas Region sa taong 2050. Ito ay bunsod ng mga epekto ng pagbabago ng klima, partikular ang pagtaas ng antas ng dagat. Partikular sa mga lugar tulad ng Mandaue, Mabolo, Tipolo at iba pang mga coastal areas sa Cebu City. Ang pagtaas na ito ay dulot ng pagkatunaw ng mga polar ice caps at ang dumaraming tubig sa mga karagatan sa mundo. Sa paglipas ng panahon, ang patuloy na pagtaas ng antas ng dagat ay magdudulot ng panganib sa mga lugar na malapit sa baybayin.
7. Olongapo City. Sa lalawigan ng Zambales, matatagpuan ang Olongapo City na kilala rin bilang Subic Bay Port. Ayon sa isang inilabas na pag-aaral, ilang lugar sa Olongapo City ang nanganganib na malubog sa tubig sa mga pagtaas ng antas ng dagat. Ang mga lugar na ito ay kinabibilangan ng lugar na makikita sa simulation map. Dahil sa kanilang malapit na lokasyon sa baybayin ng Subic Bay Port, mahalaga na magkaroon ng mga hakbang at plano ang mga residente at lokal na pamahalaan upang harapin ang posibleng epekto ng pagbabago ng klima sa mga lugar na ito. 6. Roxas City. Ayon sa mga eksperto, ang Roxas City ay isa sa mga lugar sa Pilipinas na posibleng malubog sa tubig sa mga susunod na taon. Sa mga projection map, makikita ang isang malaking kulay pula na nagsasaad na ito ay prone sa pagtaas ng tubig sa lugar. Ang pagtaas ng antas ng tubig sa lugar ay isang malaking banta, hindi lamang sa mga residente kundi pati na rin sa mga industriya at ekonomiya ng lungsod. Ang pagtaas ng tubig sa mga baybayin at coastal areas ay isang epekto ng pagbabago ng klima at pag-iinit ng mundo. 5. Zamboanga City. Ang lungsod na matatagpuan sa peninsula ng Zamboanga ay tinatayang may humigit kumulang 1 milyong tao na naninirahan sa lugar. Ang lungsod na ito ay makakaranas din ng pagtaas ng tubig sa taong 2050. Ang mga komunidad na malapit sa baybayin ay maaaring maapektuhan ng pagtaas ng tubig. Narito ang map projection na inilabas ng mga eksperto. 4. Iloilo City. Ang lungsod na ito ay kilala sa mga makasaysayang simbahan at matatagpuan sa isla ng Panay, tahanan ng 500,000 katao batay sa 2020 census. Bilang isang lungsod na matatagpuan malapit sa dalampasigan, ang Iloilo City ay may mga vulnerable o prone areas na maaaring maapektuhan ng pagtaas ng tubig. Ang mga komunidad sa mga baybayin at malapit sa ilog ay maaaring may malawakang pagtaas ng tubig. Ito ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga infrastruktura tulad ng mga bahay, gusali at kalsada. Maaaring magkaroon din ng epekto sa mga pangkabuhayan ng mga residente, partikular na sa mga sektor na umaasa sa pangingisda at agrikultura. 3. Butuan City. Ito ay matatagpuan sa Agusan del Norte na kilala sa mga produktong ginto. Tahanan ng humigit kumulang 300,000 katao. Ayon sa projection sea level map, ang lungsod ng Butuan ay isa sa mga lugar na apektado ng pagtaas ng level ng dagat sa lugar.
2. Cagayan de Oro City. Isa rin sa highly urbanized city na matatagpuan sa Mindanao na nasa Misamis Oriental, kilala ang lungsod sa magigiliw na mamamayan nito. Batay sa ulat, isa ang CDO ang nakakaranas ng unti-unting pagtaas ng sea level at maaaring lumubog ang ibang lugar sa taong 2050. Narito ang projeksyon ng syudad sa darating na dekada. 1. Iligan City. Ang Iligan City na kilala bilang Majestic Waterfalls ay napasama sa mga lugar o lungsod na kabilang sa pagtaas ng sea level sa lugar. Ayon sa inilabas na projections, ang Iligan City ay may matinding epekto ng climate change. Dito makikita sa projection map ang lagay ng sea level by the year 2050. Marami ng mga kalamidad at sakuna ang naranasan natin nitong mga nagdaang taon at talaga namang hindi matatawaran ang takot at pangamba na palagi nating nararamdaman sa tuwing sasapit na naman ang mga ganitong pangyayari. Wala namang nakakaalam kung talagang mangyayari ito, ngunit kailangan nating pangalagaan ang mundo upang hindi na tuluyang humantong sa mga ganitong pangyayari sa hinaharap.
May pati.
Buod.